Tagal ng wish.
Yeah! Mukhang marami.
Sylvia Sanchez fifty-third Birthday Celebration hindi nakalimutan ng mga anak. At isa-isang nagbatian ang mga ito na pinangunahan ni Ria Atayde. Sinundan ni Arjo at Maine Atayde and the rest of the family. Espesyal ang araw na ito dahil birthday ng kanilang mahal na Mami Sylvia. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Agad nga na nag-post si Ria Atayde ng throwback photo nila ng kanyang Mami Sylvia at agad din na binati ng happy birthday with matching I love you. Kaya naman sinagot agad ito ni Sylvia Sanchez ng I love you too, Potpot. Dahil nga Potpot ang tawag ni Sylvia kay Ria Atayde hanggang ngayon na may asawa na nga itong anak niyang si Ria. Si Arjo Atayde naman at Maine Mendoza ay agad ding bumati at di pinalagpas ang pagkakataon para kay Mami Sylvia Sanchez. Happy birthday po mula din ito sa kapatid naman nitong si Maine Mendoza. I love you anak Arjo Atayde from Sylvia Sanchez. Miss you vote ni Maine. Sa lahat ng mga bumati, maraming salamat sa inyong lahat. Ang isa pang anak na si Gela Atayde ay bumati na rin sa kanyang Mami Sylvia. Sabi niya dito, beyond words, beyond measure, mahal kita Ibiyang. No one will ever love me, cheer me, and believe in me the way you do. Thank you for being my number one fan and best friend. Happiest birthday. At syempre sinagot agad ito ni Sylvia Sanchez. Basta sa lahat ng kikitain mo, fifty fifty tayo ha, nakalista lahat, ha ha ha. Love you so much, my world hip-hop champion. At sinundan nga ito ng iba pang komento, happy birthday nanay, love you, happy birthday te, happy birthday nanay Sylvia Sanchez.
Yeah! Mukhang marami. Mukhang marami.
Super blessed si Sylvia Sanchez sa kanyang mga anak at lahat ito ay magagalang. Napalaki ng maayos kaya naman this time ay oras nila para paligayahin ang kanilang mami Sylvia. Samantala, lagi namang busy sa kitchen si Sylvia Sanchez. Imbis na lumabas dahil birthday ay agad na nagpunta sa kusina para maghanda ng lulutuin para sa pamilya dahil espesyal ang araw na ito.
Yun, si Janice nagluto ng tacos. Andito din si Nanay Pearl. Oh, oh, oh. Nanay Pearl. Pero ito talaga si Madam naman ah.
Kaya, luto tayo ng baked potato chicken dahil may mga bisita.
Hmm.
May mga meeting-meeting. Meeting-meeting.
Oo, ay ano mo na.
<laughs> Merong mga kausap, kaya tayo na lang magluto para sigurado tayong mas masarap. At nire-request naman nila lagi ang tacos. Ayun. Masakit lang sa kamay pag marami. Ikaw na nga, Jay.
Pero masarap yan ginagawa mo.
Hmm.
Oo, yan. Lagyan natin asin ha.
Yan oh.
Dapat mas maano.
Matagal na, matagal nang hindi ginagawa yan.
Dapat mas masarap, mas ma...
Malinamnam.
malinamnam. Huwag magtipid sa
Ingredient.
Ingredients.
Correct. Ayan. Okay. Peppa.
Oo nga eh. Namimiss. Hindi yan dalawang marami yan.
Okay. Kaya, Jay? Okay. Ah.
Yun, si Janice nagluto ng tacos.
Wala naman ang mahihiling pa sa buhay si Sylvia Sanchez dahil halos lahat ay mayroon na siya. Mapa-material things at kung ano-ano pa, lalo na ang pagka-blessed niya sa kanyang mga anak. Kung meron mang hihilingin yun ay ang maging healthy ang bawat isa sa kanyang pamilya at syempre long life.
Be, lagi baru aja ni mo.
Ine-enjoy na lang ni Sylvia ang kanyang life dahil isa na nga lang ang pinag-aaral nito kundi ang kanyang bunsong si Savy. Kaya naman panay na rin ang pasyal nila ng kanyang asawang si Art Atayde out of the country. Kung mapapansin ay palagi nga itong lumilipad kasama ang kanyang asawa para mamasyal at ang ibang pasyal naman nila ay hinahaluan din niya ng trabaho sa showbiz. Pagdating naman sa mga manugang ay very blessed din itong si Sylvia Sanchez dahil nakatapat siya ng mga manugang na mababait. Naswerte din ang kanyang mga anak dahil ang mga na napangasawa nito ay mababait. Kaya naman, love na love ni Sylvia Sanchez ang bawat miyembro ng kanyang pamilya.